Ang teorya na buhay pa si Gotoh at ang puntod nito. Tara, pag-usapan natin yan mga ka-hunter. Ang laban sa pagitan ni Gotoh at Hisoka ay nagtapos na may kamatayan ni Gotoh. Gayunpaman, may isang teorya na kumakalat sa mga fans na maaaring buhay pa siya. Sa mga pangyayaring naganap, mukhang napakaliit ng posibilidad na mabuhay si Gotoh. Gayunpaman, bilang isang ka-hunter, isang anime content creator channel na nakatuon sa pagsusuri ng mga teorya kaugnay ng Hunter x Hunter, hindi namin papabayaang hindi suriin ang isang teorya tulad nito. Bagamat nakita natin si Hisoka na pinugutan itong si Gotoh, wala namang sumunod na eksena na nagpapatunay sa kanyang kamatayan. Ginamit ng ilang fans ang kakulangan ng ebidensya na ito bilang basehan upang mag-isip na baka siya ay nakaligtas. Kung sakaling nakaligtas nga si Gotoh sa atake, maaari bang mayroong ikatlong partido na makakapagpaligtas sa kanya? Halimbawa, may mga ibang mga butler na palihim na sumusunod kay Gotoh at sa iba pa. At kung siya ay nasa critical na kalagayan, makatwiran na tutulungan siya nito. Sa isang bahagi ng serye ng matagumpay na nailigtas ni Killua si Gon at Alluka, nakita natin ang eksena kung saan si Canary at Amane ay nagbisita sa isang libingan at iniwan ang mga bulaklak at barya dito. Sa unang tingin, tila itong libingan ay kay Gotoh. Gayunpaman, nagkaroon ng gulatang pangyayari nang makita ni Amane ang isa pang tao na kamukha ni Gotoh, pero sa huli ay natuklasan na ito pala'y anak ni Kiriko. Ito'y nagpapahiwatig na maaaring nagpapanggap siya bilang si Gotoh upang itago ang kamatayan ng butler mula kina Killua at Alluka, na nagpapakita kung gaano kalalim ang pagpapahalaga ni Gotoh kay Killua. Kung bibigyan natin ng puwang ang idea na si Gotoh ay sa katunayan isang Kiriko mula sa simula, may iba pang mga implikasyon na dapat isalang-alang. Gayunpaman, mas makatwiran sana para sa kanya na labanan si Hisoka sa kanyang anyong beast pagkaraan ng pag-alis ni Amane at Canary mula sa eksena na nagtutol sa teoryang ito. Gayunpaman, ito'y nagbibigay daan sa mga tanong tungkol sa kung aling miyembro ng pamilyang Zoldyck ang nag-utos sa Kiriko na magpanggap bilang si Gotoh at bakit tinanggap ito ng Kiriko ang ganitong trabaho. Ang nakakatuwa na bahagi ay maaaring may mga palatandaan na ang Kiriko na nagsasalaysay ng anyo ni Gotoh ay maaaring na foreshadow na mula pa sa naunang bahagi ng serye. Sa chapter 40, nang unang ipinakilala si Gotoh, binanggit niya ang posibilidad ng pagsusumikap na kunin ang anyo ng iba. Nang una siyang makita ni Amane, siya'y nagulat hanggang sa mailinaw ang kalagayan. Nagpapahiwatig ng kalmadong asal ni Canary sa oras na iyon ang posibilidad na may papel siya sa pagdala ng Kiriko, marahil inaasahan niya na kung malalaman ni Killua ang kamatayan ni Gotoh, posibleng maghanap ito ng paghihiganti laban kay Hisoka. Yamang may matibay na pagtitiwala sila sa isa't isa.
At baka maisipang sisihin ni Killua ang kanyang sarili sa pagkamatay ni Gotoh. Nang isenyas ni Canary kay Amane na panatilihing lihim ito, ito'y nangangahulugan ng kanyang kahilingan para sa kooperasyon ni Amane sa pagtatago ng kamatayan ni Gotoh kay Killua. Ang ganitong galaw ay maaaring pagpapakita ng kanyang kabaitan at pagpapahalaga kay Killua at hindi niya nais makitang nasasaktan si Killua kapag natuklasan niya ang katotohanan tungkol kay Gotoh na sa karamihan ng oras ay nag-aalaga sa kanya. Tunay nga na nakakalungkot na hindi pa rin alam ni Killua ang totoong nangyari at umaasa tayo na hindi si Hisoka ang magpapakilala sa kanya ng katotohanan. Ano ang inyong mga saloobin? Naniniwala ka ba na buhay pa si Gotoh? Ibahagi ang inyong opinion sa comment section sa ibaba. Gumanap ng malaking bahagi si Gotoh sa buhay ni Killua noong panahon ng kanyang pagkakabilang sa Zoldyck State. Nag-aalok hindi lamang ng kanyang katapatan at kabutihan, kundi pati na rin ang emosyonal na suporta. Nakakalungkot na siya'y kinailangang sumakibilang buhay sa kamay ni Hisoka. Gayunpaman, ayon sa pagbisita ni Canary at Amane sa kanyang puntod na may mga bulaklak, maliwanag na ito'y lubos na pinagkakatiwalaan ng mga kasamahan niyang mga kinatrabaho niya. Speaking of puntod, undas na naman at uso na naman ang pudtripan undas spot. Pagkain galing sa puntod, sa hirap ng buhay dito sa Pinas ay nakagawian na ng mga mahihirap na kumuha ng pagkain galing sa sementeryo. Ito yung pagkain na ibinibigay ng kamag-anak sa kanilang yumaong mahal sa buhay. Kaysa mapanis ito, ito ay mainam na kainin na lang. May ibang tutol sa gawain ito na sinasabing respetuhin ang pamilya na gumugunita para sa mga mahal nila sa buhay na yumao. Huwag galawin ang pagkain alay sa kanila. May nagsasabi naman na ayon sa paniniwala ng matatandang tao noong unang panahon, kapag kinain mo daw ang alay sa patay ay gagaling ang anumang karamdaman. Samot-sari ang reaksyon natin patungkol sa gawain ito sa panahon ng undas. Ngunit ang katotohanan kahit hindi undas ay marami pa ding sikmurang naghihintay mabigyan ng laman at yan ang masakit na katotohanan. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter. Sad, no?